Isa ka bang nurse niyan sa Pilipinas at gusto mong pumunta dito sa Saudi Arabia? Sa video ito, matutuklasan mo kung paano nga ba pumunta dito sa Saudi Arabia at maging isang O F W nurse. Ang una-una mong gagawin ay ayusin ang iyong mga qualifications. Siyempre, dapat graduate ka ng B S N or Bachelor of Science in Nursing at maipasa mo ang P R C Licensure Exam. Pag nakapasa ka na, ay dapat meron kang one year experience or up to two years. Preferably sa I C U, O R, or E R. Kasi yan ang mga hanapin ng mga employers dito. Pero kung ward naman is okay lang. Pangalawang step para makapunta dito sa Saudi Arabia bilang isang O F W nurse. Maghanap ng isang agency na legit. Pumunta ka lamang sa P O E A website o D M W para makita mo ang mga listahan ng mga accredited na agency na makakatulong sa'yo upang makapunta dito sa Saudi Arabia. Ito ang tip ko sa inyo, ha. Mas maganda kung government to government hiring. Pumunta lamang sa P O E A at maghanap ng mga listahan ng mga government to government hiring kasi mas legit ito, mas sure kayo na hundred percent na makakaalis kayo kung ma-hire kayo at syempre mas mura to. Step number three sa pagpunta dito sa Saudi Arabia bilang isang O F W nurse. At sa step number three, kailangan ko ng kodigo kasi kailangan nyong i-prepare ang mga papers na ninyo. Ang mga kailangan papers is, of course, ang updated resume, P R C license and board certificate, passport na valid up to two years, at least two years, N B I clearance, certificate of employment, diploma at transcript of record or T O R, at ang Prometric Exam. Ito ang exam na kailangan mong i-take bago ka makapunta dito. Kumbaga, ito yung board exam sa Pilipinas. May mga employers naman na hindi nagre-require ng Prometric Exam, pero pagdating mo dito sa Saudi Arabia, doon ka lang magte-take. Para iwas hassle, tip ko sa inyo is mag-take na kayo ng Prometric Exam dyan sa Pilipinas kung kaya ng budget nyo. Step number four. Pag shortlisted ka na sa iyong agency, ang susunod mong gagawin ay ang interview. Ang interview ay maaaring face-to-face or online. Pag face-to-face, ito yung ang employer mo mismo ang pupunta sa Pilipinas at mag-i-interview kayo at i-interviewin ka niya ng face-to-face. Pag online naman ay kailangan mo dito ng internet connection, preferably good internet connection, at maaari mong gamitan ang iyong cellphone or ang iyong laptop. At kung nakapasa ka na sa iyong interview, congratulations sa'yo kasi ang susunod mo nang gagawin ay ang medical exam. Ang medical exam ay gagawin mo sa mga accredited na clinic or, uh, laboratory na sinabi sa'yo ng iyong recruitment agency. Hindi mo to pwedeng gawin sa kung saang saang clinic or sa mismong ospital na pinagtatrabahuhan mo kung hindi naman ito accredited ng iyong recruitment agency.
At kung makapasa ka na sa iyong interview at iyong medical exam, tapos na ang iyong paghihirap. Step number five, the waiting game. Ito ang iyong paghihintay para tawagan ka ng iyong recruitment agency at bigyan ka ng final instructions, visa, at uh, plane ticket patungo sa Saudi Arabia. At habang naghihintay ka, sasabihan ka ng iyong agency na gawin mo na ang P D O S. Ang P D O S or Pre-Departure Orientation Seminar ay binibigay ng P O E A para sa mga O F W na gaya natin na patungo sa iba-ibang bansa. Ito ay ginagawa ng P O E A para hindi tayo ma-culture shock at mapaghandaan natin ang kultura ng bansang ating mga pupuntahan. Kung nakaabot ka sa part ng video na to ay maraming salamat sa iyo. Sana ay may natutunan ka sa five steps na ibinigay ko kung paano maging isang O F W nurse dito sa Saudi Arabia. At kung nagustuhan mo nga ang video na to, i-consider mo naman na mag-subscribe sa channel ko, mag-comment kung meron kang mga katanungan, mag-like at i-share sa iyong mga kaibigan para matutunan nila kung paano maging O F W nurse dito sa Saudi Arabia. Paalam!